Evo Gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se postide.
May mga nilalang na sadyang nilikha upang magbantay, hindi para mamuno, hindi para sambahin, kundi para magmasid. Sila ang mga Watchers, mga celestial beings na binigyan ng kaalaman ng langit, ngunit piniling ituro ito sa tao kapalit ng kasalanan. Ang tanong, ano ang itinatagong lihim ng mga Watcher? At bakit ito ang simula ng isang napakalaking pagbagsak? Ang salitang Watchers ay unang nabanggit sa BookofEnoch, isang ancient text na natagpuan sa Dead Sea Scrolls at tinatago na ng libo-libong taon. Ayon sa aklat, may 200 Watchers na ipinadala ng Diyos upang bantayan ang sangkatauhan. Pero hindi sila ordinaryong tagamasid. Sila ay makapangyarihan, marunong, at may kaalaman sa mga bagay na hindi dapat malaman ng tao, mga lihim ng langit at ng nilikha. Ngunit sa halip na gampanan ang kanilang tungkulin, naakit sila sa kagandahan ng mga anak ng tao. Pinili nilang bumaba sa bundok ng Hermon at doon nila sinimulan ang rebellion. Pinangunahan ng isang Watcher na tinatawag na Semjaza, isang leader na may kapangyarihan at impluensya sa iba pang mga anghel. Kasama niya ang 199 pa, at sa lupa nagturo sila ng mga lihim. Si Azazel nagturo ng paggawa ng armas, espada at breastplate. Si Kokabiel ng astrology. Si Penemue ng pagsulat. Si Kasdeja ng abortion at dark spells. Ang mga ito ay hindi basta impormasyon dahil ito ay bawal. Mga lihim ng langit na hindi dapat ibaba sa tao. Ang resulta? Nabuo ang lahing Nephilim, mga anak ng mga Watchers at babae, malalakas, matatalino, mapanganib, at ang tao ay hindi na muling naging pareho. Ngunit ang langit ay hindi tahimik. Ayon sa BookofEnoch, si Archangel Raphael ay inutusang itali si Azazel sa ilalim ng disyerto at si Semjaza ay pinabagsak sa kailaliman ng lupa.
Ang iba pang Watchers ay ikinulong sa ilalim ng Earth, sa lugar na tinatawag na Abyss, na sa Greek ay Tartarus. Alam mo bang tinukoy rin ito ni Apostol Pedro sa ikalawang Pedro Kabanata 2, versikulo 4? God did not spare the angels when they sinned, but sent them to Tartarus, putting them in chains of darkness to be held for judgment. Maging ang New Testament ay tahimik na umamin na may mga anghel na nagkasala. Ayon kay Dr. Chuck Missler, isang kilalang biblical researcher, the Watchers taught humanity things that gave them unfair power, knowledge that led to destruction, not progress. Ibig sabihin, ang mga Watchers ay maaring naging ugat ng corruption sa sibilisasyon. Mula sa ancient wars hanggang sa lost technologies. Maaari rin bang sila ang sinasabing mga Diyos sa mitolohiya? Ang mga Titans ng Greece, ang mga Deva ng India, at ang mga lumilipad na Diyos sa Mesopotamia? Kung iisa ang pinanggalingan nila, ang tanong, babalik pa kaya sila? Ang kwento ng mga Watchers ay isa sa mga pinakadelikado ngunit pinakakapana-panabik na bahagi ng sinaunang kasaysayan. Ito ay babala na kahit ang mga makalangit na nilalang ay may kakayahang pumili, at kapag ang kanilang piniling daan ay laban sa kalooban ng Diyos, ang kapalit ay pagkalugmok, at sa bawat lihim na itinuro nila sa tao, tayo ngayon ang may hawak ng kapangyarihan. Ang tanong, gagamitin ba natin ito sa kabutihan o uulitin ang kasaysayan? Tulad ng mga Watchers, tayo rin ay may kanya-kanyang lihim, kaalaman, talento o responsibilidad. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Pero kung hindi ito hawakan ng may karunungan at paggalang, maaaring tayo rin ay magmistulang rebelde, na sa huli tayo ring mapapahamak, maging tagapangalaga, hindi tagapagtago ng kadiliman. Ngayon ikaw naman, naniniwala ka bang ang mga Watchers ay totoo? Saang bahagi ng kasaysayan sila pwedeng pumasok? At ang mas matinding tanong, may mga Watchers pa ba sa mundo ngayon na nagmamasid, naghihintay? I-comment ang teorya mo sa baba. Gusto mo ba gawan natin ito ng episode 3? Tungkol naman sa Azazel o Book of Giants? O gusto mong i-expose natin ang mga posibleng modern descendants ng Nephilim? Like, share at subscribe para sa susunod na revelasyon. Hanggang sa susunod.
Gospoda s vojskama ide, dušmani naši nek se postide.
Tahimik lang siyang nanonood sa mga kaganapan ng kasaysayan. Hindi siya tao, hindi rin siya demonyo. Kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Samahan niyo ulit ako sa pagtuklas ng mga kakaibang kwento, kasaysayan at hiwaga ng Biblia. Mga kwento na kapupulutan ng maraming aral. Kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag niyo kalimutan na mag-iwan ng like. Mag-subscribe ayon sa ipinapasya ng iyong puso. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Each heart has its haunted chamber where the silent moonlight falls. On the floor are mysterious footsteps and whispers along the walls. And mine at times is haunted by phantoms of the past, as motionless as shadows by the silent moonlight cast. Water ye, O pallid phantoms, but the statues without breath that stand on the bridge overarching the silent river of death.